Good morning, guys. Painumin ko ng vitamin ang dog namin. Ito vitamin niya, oh. Lucy! Gising na dyan, mag-inom tayo ng vitamin. Inom tayo ng vitamin. Dali dito. Bangon na dyan. Wawa naman ang dog namin, oy. Wawa naman dog namin, oy. Mag-inom ng vitamin. Ha? Inom ng vitamin ikaw. Dito. Dito. Inom vitamin. Mag-inom kami ng vitamin. Mag-inom kami ng vitamin. Inom kami ng vitamin. Dito. Dito. Hindi ka kasi ginoo ko kayo sa banin. Eps. Dito ba? Paano ito? Hindi man magbangon. Inom. Inom dito. Ay! Mm. Masarap ba? Masarap ba? Dagdagan natin kasi parang natapon yung iba. Natapon yung iba. Dagdagan. Dito. Ay, Ginoo ko, kalisod man magpainom, ani, nga di man mo bangon. Oh, dito. Dito, dito. Mm. Nganga kasi, nainis ako sa'yo, hindi manganga. Mm. Sige lang, katapon ng vitamin mo. Maubos na lang ito katapon. Mm, last na to. Na mag-inom tubig. O kasi, huwag kasi mag-ano. Ba, nga nga ba, nga nga, buka, baba, bunganga mo buka, be? Buka ang bunganga, inis ako sa'yo. Buka ang bunganga mo, dali. Hoy! Mm, sige. Tulon. Lunukin mo. Mm. Sarap. Sarap yan, vitamin yan eh.
Vitamin yan. Oops. Ay. Ang inom tubig. Dito. Inom tubig. Ay! Mabasa ko. Mabasa, sit, mabasa ko. Mabasa ko. Sige, inom tubig. Inom tubig, sige na. Inom tubig. Ay! Bangon ka kasi. Yan. O, sige. Inom. Inom na. Sige na, inom na. Inom na, sige na. Inom na, sige na. Para hindi ako magalit. Inom. Inom na, sige na. Yan. Yan, inom. Yan. Mm, mm. Ay, nagpakamay, maglakas, uy. Sige na, sige na, inom. Damihan mo, inom. Yan, malakas naman mag-inom. Pero kailangan pa talaga na ano, pwersahin may bangon kasi gusto lang niya palagi nakahiga. Gusto lang niya palagi nakahiga. Kailangan pa talaga pwersahin ibangon siya para makainom tubig. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Ayaw mo na? Tama na. Huwag pilitin. Gusto, ay! Oh, tingnan mo. Nabasa na yung sapin mo dyan. Nabasa na sapin mo dyan. Ah, wala man sa, sa dulo lang. Yan. Bakit dyan ka sa walang sapin? Bakit dyan ka nahiga sa walang sapin? Gusto mo yung malamig. Hirap magpainom ng ano, vitamin. Ay, nako. Para akong nag-alaga ng baby. Para akong nag-alaga ng baby. Vitamin and mineral. Ito, para talaga sa mga dog at saka cat na kalbit.
Mm. Kumusta na ikaw? Oh, naman ang dog namin. Hindi na makapaglaro. Ang kulit-kulit pa naman ito. Ito ang pinakamalambing naming dog. Ito ang pinakamalambing naming dog. Ngayon, hindi na makatayo. Kailan ka pa makapaglaro? Hmm? Hmm? Kawawa naman ang dog namin. Uy. Hmm. Kawawa naman yan. Uy. Hmm, ayan ang dog namin. Sige lang kahiga siya. Sige lang higa. Hindi pa yan siya magbangon kung hindi mo pwersahin. Hindi makainom gamot. Hindi mo pwersahin. Hindi makainom ng vitamin. Ayaw niya mahiga sa may sapin. Doon talaga siya walang sapin. Ilang araw ka ng ganyan. Halos one week hospital, halos one week ka sa hospital. Tapos, ganyan ka pa rin. Ilang, ilang araw ka na nakalabas ng hospital, ganyan ka pa rin. Ewan ko kung mabuhay pa ito. Kawawa naman ang mata niya. Oh, tingnan ang mata niya. Oh, kawawa talaga ang mata niya. Oh, oh, wawa. Oh, gusto siya maglambing. Gusto talaga siya maglambing-lambing. Pero wala na siyang lakas. Gusto siya magpaano, magpasabak. Kawawa naman talaga dog namin. Kawawa naman yan. Kawawa naman yan. Hindi ka na nililigo kasi baka lamigin ka. Lamigan ka talaga kung liguin ka.
Thank you for watching.